Hello po, good morning once again. Uh, welcome back sa ating channel.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back.
Thank you very much po at kayo ay uh, patuloy na nagso-support sa ating maliit na channel. Okay? So, yung mga iba at saka bago sa ating channel, of course, uh, please uh, do hit subscribe, comment, like, and share. Okay? So, ano ba magiging content natin in this video? Okay, ituturo ko, napaka-simple. Kung kayo po ay familiar sa comfast uh, na, of course, router, eh, ituturo ko dito kung paano yung uh, pagse-set o pagke-create po ng, of course, uh, P P P O E account. Kung paano pag-set up ng P P P O E account. Okay, basically, uh, a bit of background po konti kung kayo wala pa pong uh, idea kung ano yung P P P O E account. Of course, uh, um, uh, ito po ay parang server type na maglalagay ka ng account dito instead na itong typical comfast ay in dynamic setup. Alright. Ito, isi-set natin as P P P O E. Of course, kung may client kayo, kung ano yung magiging account niya, solo po niyang uh, uh, M B P S ang makukuha sa kanyang router. Okay. Of course, bago po magkaka-internet ang inyong router, kahit lagyan nyo ng uh, P P P O E account yan, kung mismatch po sa inyong server o sa inyong mikrotik, of course, hindi po mag-enable, hindi po mag-enable yung inyong internet. Okay? So, sisimplihan lang po natin. Uh, i-walk through natin kung paano siya step by step set up. Okay? So, eto, like I said, eh, ang model po na ito ay comfast, and then in general po, lahat, lahat ng klaseng uh, uh, router, for as long as it supports P P P O E, of course, parehas-parehas lang yan kung paano i-set up at i-configure. Okay? So, alright, umpisahan na natin. Huwag na natin patagalin at wala nang keme-keme. Like I said, gaya ng aking ibang video dyan, ito po ay ang channel natin. Walang edit-edit. Simple video, simple content. At the end of the day, may mapupulot kayo. Okay? So, pagpasensya nyo na po, di na to na, di na natin i-edit, diretso-diretso lang. Okay, so umpisa, umpisa na natin. Of course, yung inyong router, dapat naka-power up. Napaka-simple and basic yon. Dapat may power, okay? Nakita nyo naman, may uh, L E D indication na may power. Okay, tapos, yung dito sa likod, itusok nyo, magtusok kayo ng LAN cable. Yan. Uh, sa port number one or any port one, two, three. Wag lang sa W A N pag kayo po ay nagko-configure. Alright? So, yung isang dulo niya, nakakonect po dun sa ating P C. Ayan, sa LAN port. Ayun, automatic po siyang nagra-route sa kanyang graphic users. Okay, graphic user o dashboard. Ayan. I hope clearly po nakikita ninyo.
Ayan, ang default I P address o gateway ng ano ng uh, comfast is one nine two dot one six eight dot zero dot one. Anyway, kung uh, kailangan nyo pong i-manual call yung ano niya, papasukin yung uh, graphic user niya, ikikiin nyo po sa browser ang etong kanyang I P address. But then, di na po kailangan kasi in this case, automatic naman po siyang nagra-route papunta sa kanyang graphic user. Okay, ngayon, dito of course, hihingi ng credentials, password. Okay, so by default, it's admin, small letter. Alright, admin, admin then. Uh, okay. Ayan, small letters. Check natin. Ayan, admin. Ito, press mo tong uh, small arrow para mapasok po natin, uh, natin ang uh, graphic user. Check natin. Ayun. Okay, dito, dito sa ano natin, may network type, may W A N type. Dito may options. It's either P P P O E, D H C P, o static. Okay, of course, given, ang gagawin po natin is, uh, P P P O E, kaya enable po natin yung, select po natin yung option na P P P O E. Okay, let's say for example, yung account, uh, username is uh, test. Test. Okay. Uh, small letters lang po, test. Tapos yung password is test one two three. Okay, ganun lang po kasimple. Tapos na po ang laban. Basta i-make sure nyo lang, uh, once again, ang etong username at saka yung password ay match sa inyong mikrotik. Okay? So, right after po neto, uh, ililipat natin po dito sa ating uh, screen. Uh, lipat natin yung software. Buksan po natin yung winbox para ma-access po natin ang ating uh, P P P O E server or mikrotik. Okay? So, pause ko muna tong video. Abangan nyo yung next part nito. Bubuksan ko yung software. Okay? So, basically, eto lang po ang gagawin nyo pag kayo ay nag-set ng P P P O E account sa inyong router. Okay? Click nyo po next. Okay? Tapos, mag-set po kayo ng S S I D. Okay? O yung Wi-Fi name. Tapos, mag-set po kayo ng password. Okay? Pagkatapos nun, hit next. Okay? And then, click next and then okay. Pagkatapos po niyan ay magre-reboot po ang inyong router. Okay? But then, yan po, pagka nagre-reboot na po inyong router, ito po ay waiting na po na mag, uh, ma-activate sa inyong server. Okay? You have to make sure nga sa secrets ay create tayo doon ng account exactly the same. Okay? So, stay put. Okay, yan na po. Naka-linya na po ang ating um, cat five papunta sa ating um, hex G R three. Ito po pala yung gamit ko. Ganito po yun, hex G R three.
Okay, mikrotik. Alright. Ito po ay uh, aking backup. And then ngayon, mayroon po tayo doon nakalinya. Kaya ngayon papasukin po natin ang winbox para ma-access yung ating isang exactly na ganito, hex G R three. Alright. So, yung software po niya, para kumbaga ito po yung bridge software para ma-access mo yung uh, hardware mo. Okay? Ito po winbox. Ayan, binuksan ko pa na, binuksan ko na yung winbox. Check nyo po yan. Ayan. And then, uh, dito sa neighbors, ayan, yung makikita nyo po dyan. Dito sa neighbors, ayan, refresh nyo na lang para ma-refresh yung uh, I P address at M A C address na kung saan nakakonect ang inyong P C. Okay, so yan, uh, ayan na, bubuksan nyo po, click nyo po itong M A C address. Okay, and then click connect. Alright, there you go. Connect na po, connected na po dyan. So dito po tayo pupunta sa, uh, dito sa gilid, check out nyo po dyan sa gilid, oh. Mayroon po dyan, uh, P P P O E, uh, P P P. Hanapin nyo po dyan. Uh, ito po, option P P P. Ayan, ayan, P P P. Pag binuksan nyo po yan, mararoute kayo dito. Alright. So, pag na-route kayo dyan, pupunta kayo sa secrets. Dun. Tapos, dito may plus sign. Ayan. Uh, punta tayo dyan. Ayan, tingnan natin para at least nakikita nyo. Plus sign. Alright. Tapos, di ba, yung nakalagay natin sa router, okay, is test yung pangalan. Okay, test. Okay, at tapos, dito sa password, of course, gawin po natin test. one, two, three. Okay, it's exactly the same and identical like I said po sa previous part ng video. Dapat mag-match po dito sa name and password. And then dito sa service, of course, gawin nyo pong P P P O E. Alright. Of course, di naman po pwedeng ibahin nyo yan. Eh, pinag-uusapan natin is P P P O E. <laughs> And then dito sa profile, alright, dyan, tingnan nyo po yan. Uh, kung anong ilang M B P S po ang inyong ina-allocate at ilan po ang in-avail ng iyong client. Let's say for example po, ten M B P S. Yan. Nakaset na po ang ten M B P S. Click apply. Alright. Okay. And then, by the way, may nag-pop up po na nag-e-exist na po. Ibig sabihin po niyan, meron na po tayo na ginawang account na test one, two, three, et cetera, et cetera. Okay, it's exactly the same, pero winalk through ko lang kung paano mag-set ng account. Okay? So, of course, di ko na a-apply at saka hindi ko na i-okay. Close lang natin. Right after nyo pong i-okay is lalabas po yan dito sa iyong mga, mga options po dyan. Uh, Okay, wait, dyan, yan. Lalabas po siya dyan. Hanapin natin yung test. Ayun, dito po. Ay, sa ilalim, test. Ayan na po yung account, okay? So, test, uh, test one two three, P P P O E account, and then let's say for example, uh, ten M B P S or fifty M B P S. Ilang M B P S kayo na po bahala. So, in this case, uh, yung previous setup is fifty M B P S. So, balik tayo sa ating router. Okay. Dyan. Nakatanim na po actually dito yung account. So pag ito po ay naitusok nyo po sa ganito nyo po sa ating uh, hex G R three, automatic na po magkaka-internet po yan. Okay? Ganun lang po ka-simple kung paano mag-set ng P P P O E sa inyong router. Okay, so hanggang dyan na lang po. Thank you very much. Pag kayo po ay merong natutunan, please do subscribe, comment, like, and share. Okay? So since meron po kayo napulot dito ngayon sa ating channel, ito po, i-closing message ko sa inyo. Please do practice and make sure you do it yourself. Bye for now, YouTube.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is a